Tila nakaranas naman ng poisoning ang mga estudyante at guro dahil sa masangsang na amoy sa Del Monte sa Quezon City. Nasa halos 40 kasi sa mga ito ang nakaranas ng pagkahilo, pagsusuka at pananakit ng tiyan na epekto ng nasunog na cold storage facility malapit dito. Magbabalita si Val Gonzales.
10 araw nang nakalilipas pero masangsang na amoy pa rin ang nalalanghap sa komunidad mula sa 7 mga barangay sa District 1 ng Quezon City. Ito ay resulta ng nasunog na mga gusali ng Gleiser North Refrigeration Storage Corporation na matatagpuan sa FPJ Avenue, Barangay Del Monte, Quezon City noong Enero 20. Dahil dito, 38 mga guro at mga mag-aaral ng San Francisco Elementary School ang nagsusuka, sumakit ang tiyan at ulo at nagkandahilo dulot ng mabahong amoy na galing sa hindi pa tuluyang naitatapon na nabubulok ng mga frozen meat products mula sa pasilidad. Ayon kay Eli Riales, ang Public Health Surveillance Officer ng Quezon City Epidemiology and Disease Surveillance Division, nitong araw ng Martes nang rumisponde ang mga personnel at opisyal ng CESD kasama ang mga taga-CDRRMO. Matinding pagkabahala ang idinudulot na ngayon sa mga residente na baka mauwi na ito sa mas malalang sakit dulot ng hindi kanais-nais na amoy. Sa ngayon ay namumudmud na at patuloy pa ring mamumudmod ng mga face mask ang city government sa lugar, lalo na sa mga mag-aaral. Pinakilos na rin ng Quezon City Government ang iba't ibang mga departamento para magsagawa ng koordinasyon at pagpaplano para sa mabilisang disposal ng tone-toneladang mga meat products na nasa state of decomposition na. Sa ngayon ay hindi pa rin sinususpinde ang klase sa San Francisco Elementary School kahit na napakasangsang pa rin ang naaamoy sa buong lugar. Apektado na rin ang iba pang mga negosyo sa lugar, lalo na ang mga restaurant at iba pang mga kainan. Ayon sa isang senior citizen na nakatira malapit sa paaralan, 10 araw na silang pinahihirapan ng mabahong amoy.
Health hazard to. Ang tindi ng amoy, isang linggo na mahigit. To be exact, 1 week and 2 days.
Dahil sa matinding pagkadismaya ay umaapila ang residenteng ito sa lokal na pamahalaan ng Lungsod Quezon na wag nang payagang makapag-operate pa ang nabanggit na storage facility.
Pwede lang wag nang bigyan ng permit to operate that kind of business since it's not an industrial park. Residential area naman yan. Kasi nakita natin yung effect. Oo, it's an accident. Nobody wants na magkasunog. But then, the effect of that.
Di ba?
Kabilang sa mga barangay sa District 4 ng Quezon City na apektado ng hindi kaaya-ayang amoy ay sa Barangay Del Monte, Barangay Paltok, San Antonio, Barangay Damayan, Barangay Paraiso, Barangay Bungad at maging sa Barangay Masambong. Para sa MBC TV Network News, ako si Val Gonzales, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.